Report na sa M M D A.
Yorme, yung mga kabataan po na, na naging violente po kagabi, tukoy, uh, tukoy na po ba kung sino po possibly, kung may nag-orchestrate po sa kanila or sila-sila lang po nagkayayaan?
Nakakulong na. Eh, merong mga initial report, sketchy pa.
Mm.
May dating politiko, Filipino-Chinese, ang pander.
Mm.
Tapos may isang abogado, pander din, ng mga bata na yung kagabi.
Pero hindi pa po confirmed.
Si Yorme po, ah, pinapipinturahan natin yung mga binandalize ng mga realista ka.
Tok na si Yorme.
Wala, walang tulog, walang tulog.
Ano na kami? Ano na, wala, wala pa tulog. Kapon pa tayo four thirty, di ba?
<laughs> Oo nga eh.
twenty-four oras na, mahigit.
Mar
Pero, ayan, maliwalas na. Na mahigit isang kilometro na tayo kanina pa.
Marami nawasa. Na, na-identify na ba yung, yung mga nanira?
Sobra, boy. Sobra. So, marami na. Na marami na huli.
I-deploy mo muna
Doktor, nurses, uh, frontliners, namigay tayo tubig, eh, pati iyan, lahat.
mga ambulansya. Mm-mm. Nanawagan ka pa na wag uh, manira ng gamit ng gobyerno.
Gumastos yung gobyerno. Pero ito, gastos ulit. Uh, talagang ganun. Gusto ko pagising ng mga taga Maynila, konti na lang sakit sa mata makikita nila. Kasi kahit papaano masasaktan yung mga taga Maynila. Every mo, binaboy yung lugar nila.
Yorme, yung mga traffic light, kumusta naman po?
Dami.
Marami.
Dami. Kulang-kulang sandaan. Meron pa ako isa nag-critical. Pero ano na siya, uh, ligtas na.
Kagabi, seventy plus. Ngayon, isang daan na mahigit na naaresto.
Mm.
Oh, thank you, Mayor.
May total amount na tayo, Yorme, ng mga nasira nila. Total damages.
Million to, million, million to.
Mm-mm.
Ito yung mga binasag nila, oh.
Gulat na ako.
Kuha kaya yung mga, mga partner.
Buong pader na.
Oh, yeah. Ah.
Daming viral sa
Mga traffic light.
Para sa importante property. Pero yung cause, yung nangyari.
Hoy, Quezon Boulevard na kami. Malapit na, pero mahaba pa rin. Hanggang Rizal Avenue kasi yung, da, yung mga binandal, vandalize ng mga nag, uh, yung uh, nag rally kahapon, yung mga nagbayolente. Eh, ini, yan, iniimbestigahan na naman yan eh.
Wala nang pintura.
Pintura. Mukhang kakapos, ano, nagpa-order, kumuha na, nagpakuha na lang, ano.
Sabi, lilipat naman tayo. Kaya nakita.
O may sinusumbong si nanay, ah. Alam niya, pagka senior, eh, lumalapit agad kay Yorme.
Kaya yan. Much better, di ba? Nanlalamang ka eh. Nanlalamang ka.
Oo, oh, bumalik ako.
Si Paolo nga, wala rin tulog eh. Sa bilyonaryo.
Bumalik ako, sir. Bumalik ako. Ginising ko.
Nagbubuhangin na yung mata ko.
Balikan na lang natin.
Oh, ito, lahat ha. Hanggang doon ha.
Ganun, lahat ng
Basta lahat ng binari.
Naubusan ng pintura. Ang haba na kasi eh. Mula doon. Mula Mendiola, no? <laughs> Kaya kabilaan. Pero tatapusin yan itong araw na to.
Pero tapusin muna to.
U D M, Avenida, tsaka Taft.
Ha, Dennis?
Kasi marami pa sa Taft Avenue.
Tatanggalin yung cone, ha? Oo, huwag tatanggalin yung cone. Oh, para mamaya, uh, pwede na buksan.
Comment mo.
Well, uh, medyo maaliwalas na ulit. Uh, kagabi, I think uh, by ten, uh, eleven P M, uh, na-clear na yung buong Recto, nagagamit na ng tao. Now, uh, we resume uh, our operation uh, by uh, three, past three A M Uh, para yung binandalize nila malinis na. So far, uh, nalinis na. So we're gonna go on other places like U D M and uh, Taft Avenue.
Yorme, ay, Yorme, can we, can we confirm po? Meron po kasi dalawang rallyista na sinugod po sa Jose Reyes. May report po na yung isa po doon dead on arrival. Is that confirmed?
Wala pa akong balita.
Pero may, may ano po ba, initial investigation kung, pa, kung sino yung nag-instigate ng uh, tensions kahapon, kung sino nasa likod ng mga kabataan na naggulo?
Uh, may mga sketchy report kami na funded ng isang abogado at isang uh, Filipino-Chinese na dating politiko. Those are uh, sketchy report. Uh, sila yung mga nagpondo doon sa mga bata.
May amount po ba tayo kung magkano yung na-damage?
Eh, ah, malaki. Milyon. Eh, yung mga dinurog lang nila yan. Oh. Oh. Tapos yung sinira nila mga uh, stoplight, property ng gobyerno, property ng privado.
Nakausap niyo po ba yung mga na-aresto ng mga kabataan, mga mga tama?
Fiscal na makakausap nila in a few hours.
Pero may injured, kaha- may mga injured na rallyista po ba, tama? May mga nagpaputok daw ng uh, baril kahapon. Uh, may confirmation ba gano'n?
Kwento na lang nila.
Yorme, yung estimate na million, mga ilang Gaano katagal po yung estimate natin matatapos po lahat ng paglilinis at mababalik po ba?
Awa naman ng Diyos, uh, when you go up to Legarda, I mean, uh, doon sa may Mendiola, andito na tayo sa Isetann. Uh, matter of uh, three hours. So, hoping uh, within the day, gusto ko maibalik sa taong bayan yung maaliwalas ulit ang Maynila.
Bukod sa Recto, ano ba yung mga lugar na
Ah. And Lotto. Uh,
Thank you.
fixing the mess. That's the... Ano, walang tulog.
Wala, wala <laughs> Simula.
Pero walang gising. Eh, alas tres po ng madaling araw.
Alas tres. Agka, uh,
Pinata pinapunta agad kami ni Yorme rito.
sige.
Para mapinturahan agad, hindi na maano.
Kapinturahan agad. Okay. Okay.
I-ano na lang, pifinishing mamaya.
Tama-tama pang Pasko. <laughs> Parang naghilamos pang Pasko.
Lilinis na.
Asa si ano?
Matibay ba yan? Boy, matibay ba yan? Alalayan mo. Diyan Evangelista. Pati yung ano, lungsod. Yung gamit. Uh, I-ano na natin, prepare nyo na. Palipat mo na yung doon sa lane na yun, ha? Ayan, oh.
Ayos! Pintura na! <laughs>
Batang Blumentritt.
Ayos!
Ala ng Tiporda, Kuya Boy.
Ayos!
Basta una sa Pilipinas, una sa Pilipino, D Z R H.
<laughs>